Ang topic natin ay tungkol sa semen retention o mas kilala ng iba sa inyo bilang nofap. Sa video na to, pag-uusapan natin kung bakit importante to at ano ang mga benefits at ang mga katotohanan dito. At bakit ko nire-recommend sa lahat ng lalaki na subukan ito para sa sarili nila. Ang semen retention ay basically isang practice. Practice ng hindi pag-engage sa kahit anong klaseng sexual stimulation o ejaculation. Kasama na dito yung hindi panunood ng porn, pag-iwas sa casual sex at hindi pagmamasturbate. Ang pinaka-purpose ng semen retention ay ibalik ang utak natin mula sa pagiging addicted ng paulit-ulit sa pleasure, lalo na sa mga lalaki na sobrang nalulong sa porn at sobra-sobrang masturbation. Gets naman natin na tayong mga lalaki ay naturally may malakas na urges at instinct na mag-procreate. At kapag hindi natin natutugunan yung urges na yon, madalas naghahanap tayo ng paraan para mailabas siya. Ang problema ay karamihan sa atin ay ginagawa ito sa maling paraan. Imbes na i-channel yung energy na yon sa mas productive at meaningful na bagay, nauuwi tayo sa pag-aaksaya nito sa impulsive at walang kwentang gawain gaya ng panunood ng porn at pagmamasturbate. Ang kailangan maintindihan ng kalalakihan ay yung semen mo ay parang life force mo. Isipin mo siya na parang lason ng ahas o ng alakdan. Yung mga kalaban nila gustong malaman kung alin sila sa iba at doon sila nagiging mas lethal at mas malakas. Kapag nag-inject sila ng venom sa prey nila, sobrang konti lang ang ibinibigay nila. Sapat lang para ma-paralyze yung biktima nila para maging pagkain nila. Hindi nila ibinubuhos lahat ng laman ng glands nila. Dahil yung venom na meron sila, yun ang nagsisilbing life force nila. Yun yung dahilan kung bakit mas delikado sila kaysa sa iba nilang kauri. Kapag bigla nilang naubos lahat ng yon, magiging mahina sila, walang depensa, at magiging mas vulnerable sa predators. At dagdag pa, tulad ng semen natin, matagal din bago ulit ma-produce yon. Kung hindi pa rin kayo kumbinsido, isipin nyo to. Yung semen mo ay sapat na para makagawa ng panibagong buhay. May dala tong napakaraming essential nutrients na kayang mag-nourish at magpalaki ng isang panibagong tao. Pero kung basta-basta mo lang siyang inaaksaya sa digital sex o porn, imbes na sa totoong procreation na may purpose, parang binabalewala mo lang yung napaka-powerful na bagay na ginagawa ng sarili mong katawan. Yung semen mo, kahit hindi ka man mag-ejaculate at hayaan lang siyang mag-mature, nire-reabsorb yan ng katawan mo papunta sa bloodstream mo na nagbibigay ng nutrients sa katawan mo. At dahil dito, may biological benefits ka na nakukuha, both physically and mentally. At naiintindihan ko naman, mga tropa, yung pakiramdam ng pag-i-ejaculate. Parang ang sarap ng feeling, parang naka-achieve ka ng isang malaking goal at pwede ka nang mag-relax dahil nailabas mo na lahat ng urges na naiipon sa loob mo. Pero pansamantala lang yon. Ang totoo, yung masturbation sa physical at mental level ay naglalagay sa'yo ng ilusyon na parang naka-accomplish ka ng malaki. Kasi bilang lalaki, natural na instinct natin na mag-procreate ng marami.
At halos lahat ng ginagawa natin sa buhay, itsura natin, pera natin, status natin, lahat yan para lang maka-attract ng babae at maikalat ang seed natin. Basically, ang gusto ko lang sabihin ay sa totoong buhay, matagal bago ka makabuo ng tunay na connection o chemistry sa isang tao bago makipag-sex. Samantalang sa pornography at masturbation, instant siya at wala pang chance na mabigo. Kapag madalas kang nag-i-ejaculate at nilalabas mo yung life force mo, nauubusan ka ng mga nutrients na makukuha mo sana kung tiniis mo lang at hinold in mo. Kaya hindi na nakakapagtaka kapag sobra kang nagmamasturbate, napapansin mo na mas mababa yung energy mo buong araw, madaling mapagod, malabo ang isip, tamad, nade-depress, at mas emosyonal kaysa dati. Kaya gusto kong i-share sa inyo, mga tropa, na yung mga benefits na personally naranasan ko sa pag-hold ng life force ko ng matagal-tagal. 91 days to be exact. Sana ma-inspire din kayo na subukan ito para sa sarili nyo. Pero kung meron sa inyo na nakatry na nito dati, i-comment nyo kung ano yung mga benefits na nakuha nyo, tulungan natin ipaintindi sa iba nating tropa ang magandang maidudulot nito sa kanila. So, yung una, at para sa akin ito yung pinaka-kapansin-pansin, ay clarity. Dito, sobrang linaw ng utak ko. Yung flow ng mga iniisip ko, walang bara, walang lubak. Halos wala ng brain fog or halos zero talaga. Klaro yung iniisip ko, klaro yung sinasabi ko, klaro yung ginagawa ko. Parang seamless lahat, smooth lang ang daloy. Sa madaling salita, alam at ramdam mo ng buo kung ano yung gusto mo para sa sarili mo at dun lang nakatutok yung isip mo, wala nang iba. Yung pangalawa ay physical strength. Personally, mahilig talaga ako sa strength training at alam ng iba sa inyo na yung strength training ay nangangailangan ng fresh at fully online na nervous system para magawa mo siya ng maayos at efficient. Pero dahil sa semen retention, ramdam ko na yung katawan ko ay parang nakasync lahat habang nagwo-workout ako. Mula sa paa, core hanggang braso, solid lahat, rigid, walang disconnect or tagas ng energy. Kung mahilig kayo sa gym or calisthenic, alam nyo yung sinasabi ko. Para bang first time mong maramdaman yung ganitong klaseng accurate burst ng physical energy sa buong workout mo. Pangatlo, determination at focus. Actually, to be honest, pwede ko pang sabihin umabot ako sa sobrang taas na level ng determination at focus. Tulad ng clarity sa pag-iisip, yung isip at katawan ko ay sabay na sabay sa ginagawa ko sa current moment. Wala akong pakialam sa nangyari 10 minutes ago at hindi rin ako nag-aalala sa mangyayari after 10 minutes. Laser locked lang ako sa ginagawa ko, kung script writing man para sa video or pagde-design ng presentation, hanggang sa nawawala na ako sa oras at nagigising na lang ako na tapos na pala lahat ng trabaho ko. Parang isang predator na nakatutok ng todo sa kanyang prey at hindi inaalis ang tingin hanggat hindi niya to nahuhuli.
Number 4, directness. Kapag meron kang laser focus, automatic na susunod yung pagiging direct sa lahat ng bagay. At pag sinasabi kong lahat, as in lahat. Kung may sasabihin ako, hindi ko siya pinapalamutian. Kung may gagawin ako, hindi ko siya pinapagbukas. Hindi ko tinitipid ang oras ko para lang i-please ang ibang tao. Kahit pa may ma-intimidate o ma-offend sa sinasabi ko. Wala akong pake sa iniisip o nararamdaman nila. At oo, baka tingin ng iba rude or disrespectful ako, pero ganun talaga. Kasi para sa akin, kung paano sila mag-isip or mag-react, problema na nila yon, hindi sa akin. At panghuli, yung ikalima at pinaka-importanteng benefit at produkto na rin ng lahat ng naunang benefits ay confidence. Sino ba naman ang hindi humahanga sa isang confident na lalaki? Naniniwala ako na ang tunay na confidence ay nakukuha sa pagdaan ng panahon, mula sa success at failure, at hindi basta natural lang. Pero sa case na to, naniniwala ako na malaking parte ng confidence ko ay dahil sa shift ng mindset ko, transformation ng ugali ko, at evolution ng personality ko na bunga ng semen retention. Hindi lang dahil sa effort ko sa self-development journey ko noong nagsisimula pa lang ako. Ang totoo, sobrang sarap ng pakiramdam at napaisip ako, baka ganito talaga dapat ang natural na estado nating mga lalaki kung wala lang sana ang pornography at masturbation. Sa isang punto ng semen retention, dumarating yung tinatawag sa NoFap community na flatline. Basically, ito yung panahon kung saan hindi mo na nararamdaman yung mga magical benefits na dati mong na-experience. Nakakita ako ng isang research paper tungkol sa epekto ng testosterone kapag walang ejaculation sa loob ng 7 days. Ang resulta ng research, sobrang taas ng testosterone level sa first 7 days. Pero pagkatapos ng ikapitong araw, bumabalik siya sa normal. Pero mas mataas pa rin ng kaunti kumpara sa mga lalaking palaging nag-e-ejaculate. Ako personally, hindi ko siya naranasan agad sa day 7. Dumating siya sa around 2 weeks mark para sa akin. At sigurado akong iba-iba ang timing ng flatline period depende sa bawat lalaki. Pero ang mahalaga, normal lang na maranasan ito at dapat tanggapin na bahagi siya ng proseso. Kaya gentlemen, i-comment nyo kung gaano katagal bago nyo naranasan yung flatline period or kung ilang araw bago kayo tuluyang nag-relapse. At ngayon, dumating na tayo sa pinakamalaking usapan, yung parte ng semen retention na pinakakinakabahan at pinaka-curious ang lahat sa NoFap community, women attraction. Sa personal na experience ko, napansin ko na medyo nag-iba yung attitude ng mga babae sa workplace ko. Sa tingin ko, mas dahil ito sa nagbago kong ugali. Mula sa pagiging tahimik at reserved na lalaki, naging mas direct at spontaneous ako kaysa doon sa tinatawag na pheromonic effect ng semen retention. Pero sa huli, nakadepende pa rin ito sa kung paano mo gagamitin yung mga benefits na dala ng semen retention para tumaas ang value mo bilang lalaki.
Hindi gamot ang semen retention at yung mga benefits nito ay hindi rin ultimate solution sa lahat ng problema mo. Isa lang itong tool na pwede mong gamitin at sa huli, kailangan mo pa rin gumawa ng action at gamitin ang tool na ito para itulak ang sarili mo papunta sa pagiging successful na lalaki. Gamitin mo ang semen retention para buuin ang sarili mo physically, mentally, financially, intellectually, spiritually, at kung ano-ano pa. At bilang byproduct niyan, makukuha mo rin ang atensyon ng mga babae. Kasi, let's be real, anong babae ba ang hindi na a-attract sa isang good-looking, confident at successful na lalaki? At hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat sa panonood. See you sa next video.